Ito pong bago nating uh, pressure plate mga ka-G M, no? Itong kanyang pinaka-disc na ito, bali ginamitan po natin ng liha. Yan, lilihain po natin ng konti na ganyan para matanggal po yung kanyang mga konting uh, dikit-dikit diyan. Yan po. Bago po natin uh, ikabit po yan mga ka-G M. At yung uh, tamang pagkabit po ng ating uh, clutch disc, yan po, kung makikita po ninyo, yan yung kanyang uh, pinakaambok, at dito sa kabila ay medyo flat siya. Yan. At uh, yan po yung uh, didikit dito sa ating uh, pressure plate. Yan po, ganyan po mga ka-G M. Yan po yung tamang kabit po niyan. Saka po natin na uh, ikakabit doon sa ating flywheel. At dito po mga ka-G M, no, pag nilagay po natin yung kanyang clutch port, nilagyan ko po ng grasa yan mga ka-G M. Saka dito sa kanyang spline dito para smooth po yung pagpasok natin pag kinabit na po natin yung kanyang transmission. Yan po. At uh, ito po siya mga ka-G M, no. Dito sa kanyang clutch port ay nilagyan ko po siya ng uh, grasa para smooth po yung paglaro niya at hindi po siya umingay mga ka-G M, no. At uh, ilalagay na po natin na ganyan yan. Ayan po siya mga ka-G M. Ganyan po yung paglagay dyan mga ka-G M. At uh, ilalagay na po natin yung kanyang release bearing dito. Yan po, bali sabay na po natin pinasok yung kanyang release bearing sa itong kanyang clutch port mga ka-G M. Yan. Yan siya, ganyan. Naglalaro po kasi yan mga ka-G M, no. Kaya importante po na magrasahan dito sa kanyang pinaka ball joint dito. At dito rin po, lalagyan din po natin ng kaunting grasa yan dito sa kanyang release bearing dyan. Yan, bali smooth na po siya mga ka-G M. At uh, ikasusunod naman natin ikakabit ngayon dito sa kanyang uh, clutch disc saka yung kanyang pressure plate dito sa ating uh, flywheel. Ayan po, at uh, naikabit na po natin yung kanyang pressure plate at clutch disc. At uh, ang ginawa po nating uh, technique o pagkabit ng kanyang uh, mga bolt at paghigpit ay bali cross lang po yan mga ka-G M. Cross tapos uh, paikot po siya para wala po kayong malagpasan at uh, yun po yung tamang procedure sa paghigpit ng ganitong uh, pagkabit ng ating uh, pressure plate sa clutch disc. Bali ang ginawa po natin dito, dahil wala po tayong gamit na torque wrench, ay bali tantyameter lang po yung ginawa natin mga ka-G M. At uh, yung mga baguhan na mekaniko, dahil alam ko naman na kulang pa kayo sa tools, ganon. At uh, ako rin ay kulang din sa mga tools, kaya ang ginawa po natin ay tantyameter dito sa kanyang paghigpit sa ating uh, mga bolts. Pagkabit para sumentro po mga ka-G M yung kanyang clutch disc o kanyang clutch lining, ay bali sa sisilipin lang po natin dito sa gilid mga ka-G M, no? Dito. Uh, kakapain lang natin yung kanyang lining dito. Uh, tatlong kanto yan. Bali pag kinapa po natin ay kailangan pare-parehas po yung kanyang uh, space dun sa kanyang clutch disc sa loob.
mga ka-G M, para sumintro po tayo dito kasi wala po tayong gamit na special tools pa na intro. Yan po yung uh, technique uh, sa ganitong mga ano, uh, pagkabit ng clutch lining at sa clutch disc. Bali kapa-kapa moves yung ginawa po natin dyan mga ka-G M. Tapos uh, dahan-dahang higpit po mga ka-G M sa kanyang mga bolt. Yan po at uh, bali kakabit na po natin yung kanyang transmission ngayon. Ayan po at uh, naikabit na po natin yung kanyang mga bolt dyan sa kanyang bell housing. At uh, nahigpitan na rin po natin yan mga ka-G M. At uh, bali ang susunod po, ikakabit na lang natin itong kanyang clutch sleeve. Tapos yung ibang mga connector wire niya, saka itong shifting cable niya mga ka-G M dito. Yan po yung ikakabit natin na susunod. At pagkatapos po nyon mga ka-G M, at uh, ito naman po ang kanyang propeller shaft. Yan po, yung kanyang propeller shaft. Pagkatapos ng may kabit natin lahat ng kanyang mga connector wire. Yan, at yung uh, shifting cable niya. Uh, ito na po ngayon mga ka-G M, no? Uh, bali naikabit na po natin yung transmission, nakumpleto na po natin siya. At uh, naikabit na rin po natin yung kanyang propeller shaft. Yan po. At uh, siguraduhin lang po natin na lahat ng kanyang bolts and nut ay mahigpit po siya mga ka-G M. At uh, lalong-lalo itong kanyang propeller shaft. Yan. At uh, naikabit na rin natin yung kanyang mga support dito.
Yan po. At uh, gear oil pala nito mga ka-G M, no? Bali three liters lang yung kanyang level. Ito po yung kanyang level at uh, ito po yung kanyang drain plug. Yan po, uh, bali nalagyan na po natin siya mga ka-G M at uh, okay na po yan. At uh, ako po patuloy nagpapasalamat at uh, sa patuloy niyong suporta at panonood na aking mga videos. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Yan po, uh, hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat po. G M AutoTech.